Ang tradisyonal na paraan ng pag-aalaga ng manok ay ang pagkukulong sa mga ito sa maliit na lagayan o kaya ay sa mga kahon na may tuyong dahon. Pero sa farm na ito sa La Trinidad, Benguet, ang kanilang paraan sa pag-aalaga tinatawag na enclosed type o ang pag-aalaga ng mga manok sa isang malaking kulungan.
Iba nga meron yung tinatawag na free range, ganun. Pero sa amin is dito yung enclosed. Pero dito sa enclosed namin, hindi namin sinemento yung kulungan nila. Hinayaan pa rin namin yung lupa, din nilagyan lang namin ng ipa para ma-maintain yung characteristics ng manok na yung uh, ano na yun, paghalungkat sa lupa.
Bagamat kakaunti ang kanilang mga alagang manok, iba't ibang uri ang mga ito at ilan pa nga galing sa ibang bansa.
Uh, uri ng mga manok namin dito is yung isa is yung mga black meat chicken or sa local term natin is yung tinatawag na gulikba. Meron rin yung mga Texas. Meron naman yung isa is yung Ameraucana na or most commonly known as blue egg chicken. And then isa naman is yung, yung mga decal broiler for dual purpose. And then yung isa pa is lastly is yung Brahma na mga chicken.
Iba-iba man ang uri, pare-pareho rin daw ang pag-aalagang kanilang ginagawa.
Mga pagkain nila, binibigyan pa rin naman namin sila ng mga fresh na mga dahon, grasses, ganon. And then isa pa na pinapakain namin is yung uh, sarili naming feed formulation na meron rin yung mga concoctions na isa pang pinagkukunan nila ng mga additional nutrients nila.
Ang kanilang mga alagang manok, mas malaki ang sukat kumpara sa mga ordinaryong manok. Kumikita na rin sila sa mga itlog ng mga ito.
Sa pangingitlog nila is usually uh, nasa five times a year.
Dagdag pa niya na ang pangingitlog ng mga manok ay nakadepende sa panahon. Mas kakaunti raw ang mga itlog na kanilang nakukuha tuwing tag-ulan kumpara sa tag-init o summer. Ito rin daw ay nakadepende sa nutrients ng mga pinapakain sa kanila. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.